Ikinalungkot ng National Food Authority na maraming mga Pilipino pa rin ang hindi tumatangkilik sa kanilang bigas dahil sa may mahinang kalidad nito. Sinabi ni N F A Acting Administrator Attorney Larry Lacson na sa programa kanyang ipapatupad ay ang pagkakaroon ng magandang rice millers para gumanda naman ang kalidad ng mga bigas ng N F A.
Bago po natin sa N F A, inaral talaga natin ng N F A kung ano-ano yung mga assets niya, capacity niya versus the operation. Nakita natin thirty-one thousand metric tons capacity lang yung drying niya. Parang hindi, ang layo-layo, one hundred ninety-five thousand na bibilhing palay. No? So, sabi ko, dapat ito ang unang pagtuunan. Maganda naman kasi pag upo ko, meron silang programa ng modernization ng post-harvest facilities. So, kumbaga ako mag-i-inject na lang ng konting tweaking. Bawat uh, branch ng N F A merong milling capacity na, na uh, merong rice mill na tugma doon sa ini-imbak na palay doon. Ay, yung mga recommendation, pati yung pagpapaganda ng quality. Kasi eh, tinignan ko, eh, ako mahilig akong hindi maganda. Dapat maganda at masarap.
May hakbang din anya na ginagawa ang kanyang opisina para makarating ang N F A sa mga maliliit na magsasaka at mabili ang kanilang mga bigas.
Meron tayong kaming uh, programa din na bigyan lahat ng E L F yung mga branch offices. May initial request na kami ay napirmahan ko na ipapunta sa D B M, no, para sa request ko sa initial number of E L F na bibilhin. Eh, ang maganda naman sa kasalukuyan ngayon, pinapahiram tayo ng mga kaibigan natin from the uh, D A mismo, yung mother agency natin. Lahat ng branch offices merong kakayahan. Kailangan po natin ding uh, i- i-refurbish or re- rehabilitate yung ibang mga warehouses or warehouses para naman uh, maisalpak natin yung mga bagong teknolohiya. Yung mga kumukonsumo ng ating bigas, kailangan nasisiyahan sila sa bigas.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!